Ha? Sasama ka kay Papa? Ha? Suma- gusto mo sumama kay Papa? Ha? Ayaw mo, gusto mo sumama kay Papa? Ha? Ano ba yon? Hindi ko maintindihan eh. Ano bang pinagsasabi mo? Hmm? Ano nga? Hindi ko nga maintindihan. Ano? Ano ibig sabihin nun? Ano bang ibig sabihin nun? Ah, sige, paliwanag mo ng ayos. Ano nga? Ano ibig sabihin nun? Ha? Ano ba? Ayaw mong videohan? Hmm, sisikat ka na. Ayaw mo ba? Hindi nga maintindihan ni Papa. Ayaw mong videohan? Ano, wag na. Hindi na bibidyohan? Hindi na? Hindi, hindi ko na bibidyohan. Okay na. Hindi, ah, tatanggalin ko na yung video. Picture na lang to. Mm-mm. Picture na lang. Mm. Picture na lang to, hindi to video ha. Hmm. Hindi nga. Picture na lang to ha. Hindi to video. Ha? Gets? Ha? Hmm, hindi na, hindi na. Hindi na. Picture na to. Mm-mm. Oh, picture na to. Picture na to, hindi na video ha. Hmm? Oh, gets na yan. Mm. Mm-mm. Gets na yan. Hindi na, hindi na. Hmm, hindi na binibidyo ni Papa. No? Ayan. Ah, mm-mm. Hindi na. Mm-mm. Gets na ni Papa. Oo. Okay na. Okay na, no? Hmm, okay na. Hindi na to video. Picture na lang. Picture. Ah, sige. Ayaw mo ng video, no? Gusto mo picture. Ha? Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Hmm. Hmm. Bakit? Ah. Bakit? Kala mo, kala mo binibidyohan ka? Hindi. Picture nga. Picture nga to. Oh. Oh, sige na. Oh, hindi na, hindi na. Ano. I-off ko na yung ano, video. Picture na lang, picture.